First time ko humarap ngayon na hindi ako nag, di man lang ako ni-lipstick. Hindi na nga ako nagme-makeup, hindi pa ako nag-lipstick.
No, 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 no.
Tapos haharap ako sa inyo.
Oh my God.
Kakain kasi ako guys ngayon ten na dito ng gabi. Minsan ten, eleven, ganyan. Kaya, di ba, nakakatamad na mag-vlog o mag-live kasi late na ako nakakatapos. Ganito talaga ang buhay pag summer. Hindi siya maraming work. Matagal lang talaga yung gumabi. Kaya ayaw magsipagtulugan ng mga bossing namin, yung anak ni matanda, nagpunta rito. So, hindi sila umaalis ng bahay ni matanda hanggat hindi dumidilim. Kaya yun ang, yun yung nakakatagal sa akin. Kaya matagal akong nakakaakyat sa, dito sa attic. Pero, sa trabaho, very light. Very light work. Actually guys, alam nyo, nagnakaw na nga lang ako ng trabaho kasi nahiya ako kasi nga sa katapusan, siyempre, six-digit number yung tatanggapin ko. Tapos, ah, wala akong ginagawang masyadong trabaho kasi halimbawa, linis lang ngayon, linis lang. Bukas, kung magplantsa lang ako ng kanyang damit, kanyang bedsheet. Ayaw niya yung lahat gagawin mo sa isang araw. Nagtataka nga ako kasi nung bata-bata pa, ito matanda, maselan, metikulosa, masyadong maarte. Pero nung tumungtong siya ng ninety years old, nagbaliktad, hindi na siya mahigpit. Ang gusto lang niya yung nandyan ka sa tabi niya, kung iinom siya ng red wine, iinom ka rin. Katulad kahapon, nagtagay siya ng, uh, red wine. Gusto rin tumagay din ako. Eh, siyempre ayaw, nangangasim ako kapag acidic yung ano ko, ay sikmura ko. Nangangasim ang sikmura ko kapag umiinom ako ng mga wine. So, ang ginawa ko para hindi niya ako, tan, para matantanan niya ako sa kakulitan, ginawa ko, pumunta ko sa kusina, kumuha ko ng Coke, nilagay ko sa copa, di ba? Color, ano rin naman ang Coke, color vino o red wine. So, tum- tumigil siya sa ka, ano, sa akin, kakulit. So, sinabayan ko siya doon kami sa garden. So, nahihiya ako guys kasi, again, susweldo ako ng six, six-digit number sa katapusan. Tapos wala akong ginagawa dahil ang gusto lang niya, tabihan ko lang siya o kung pupunta kami sa parlor, samahan ko lang siya. Kahit maraming ligpitin, wala yan sa kanya kasi, uh, ang importante daw, uh, kung ligpit lang, ligpit lang. Hindi ka na pwedeng magluto, hindi ka na pwedeng mag, mag-beddings. Isa, one at a time lang, one at one in one, one thing in one day, <laughs> ganon. Actually, ako lang ngayon dito, wala yung karelibo ko kasi nagbakasyon si Marimar yung Espanyol na kasama ko dito. Sa twenty-one pa yung ano niya dating.
Since, uh, sa twenty-one pa ang dating niya, gusto ni matanda pagbalik ni, ni, ano, ni Marimar, ako naman ang kukuha ng bakasyon. Pero ang pinili ko, hindi ako kukuha dahil uuwi kami in God's will next year. So, doon ko na lang babawiin yung hindi ko ngayon ibinakasyon. At, uh, kaya ko sinasabing six-digit number yung susweldohin ko kasi nga, yung, uh, hindi nga ako magbabakasyon. So, she's going to pay me for, uh, for the vacation dahil hindi ako nagbakasyon, itrinabaho ko. Yun yun. Kaya lang, masyadong boryong kasi nga, pag nakita kanyang nag, uh, kukuti-kuti, pipigilan ka niya, sasabihin niya, no, manood ka T V, o magbasa ka, o doon ka sa garden, mag, mag, magpahangin-hangin, mag, get your book, you read. Hindi ka niya papapagurin. Yun po yung nakakahiya dito kasi nga, uh, aya, yung pinipigilan ka, pero yung sweldo, parang feeling ko, hindi ko deserve na tumanggap ako ng six digit. Tapos, yan lang yung ginawa ko sa maghapon. Plancha lang, plancha. Hindi ka na pwede maghalo ng ibang trabaho. Kung nagplancha ka lang, plancha lang. Maghapon yun eh, twelve hours. Yun lang yung gagawin mo. At bantayan siya, yung tabihan mo lang. Kasi ayaw niya na wala siyang nakikita na mga tao sa loob ng bahay. Kasi ang laki ng bahay niya, tapos wala siyang nakikita. Takutin kasi, kaya mas better sa kanya na you will be at her side. Di bali nang hindi ka magligpit, basta you will always be at her side. Yun yun. So, kaya habang tulog siya, nagnanakaw ako ng, ng trabaho, ng tatrabahuin ko kasi once na magising siya, uh, sasawayin niya ako na, no, don't do that. You, you read, you walk, you, you sit down, ganun lang yan. Huwag kang pakapagod, tayo lang naman dalawa dito nakatira. Sinong titingin sa atin dito na madumi ang bahay, ganun siya. Pero syempre, pumupunta yung mga anak niya sa, sa hapon, pero hindi rin pumapasok sa bahay kasi doon lang sa garden. Oh, this is the best, uh, setup in summer because they are not using the house. Hindi gaano nadudumihan yung bahay kasi nga andun sila sa garden. Pag binibisita si matanda ng mga anak, nasa garden lang sila. So, walang mantsa na so yung susundan mo sila, no. Wala kang ano, wala. At saka hindi sila mahigpit sa cleaning. Kaya tama yung mga sinasabi ng mga taga-Israel nating kababayan na mga caregiver na hindi sila hinihigpitan sa linis. Basta importante yung matanda na alaga nila, tutok na tutok sila. Pero ganun din dito. Pag ayaw ilagay sa home for the agent yung matatanda, sa bahay sila aalagaan. One on one. Kumbaga, uh, private mo siyang aalagaan kasi kung ilalagay nila sa, sa home for the aged, marami doon mga matatanda. So hindi natututukan ang bawat matanda. Kaya mas gusto nila sa bahay lang yung mga may pera ha. Kasi yung ibang mga may pera na mga, mga sakim, gusto nila ang mga magulang nila pagtanda ilagay sa residensya, yung tinatawag na residensya or residence for the old, kasi mas ano doon, mas siguro nakakamura sila kaysa sa dito sa one-on-one na katulad ko, ako lang ang babayaran nila ngayon dahil yung kasamahan ko wala dito. So tipid sila. So yun yun. At naalagaan ng mabuti doon kasi hindi toka-toka, di ba? Yun. So again, balik tayo doon. Ngayon pa lang ako kakain. Ayan. Pinabili ko lang si Bihot ng ready-made na salad. Yung Caesar. Ito yun ang cover. Oh. Ipakita ko sa inyo. Ayan o, oh, Caesar. Wait lang ha guys. Ayan o. Caesar salad. Red, ready to eat na siya. Meron na siyang sauce. May mga ingredients na. Sabi ko, Bihot, ayaw kong magluto ngayon. Nan, kaya gusto ko mag, ano, mag-salad na lang tayo na ready-made. Kaya bumili ka. Yun, tumakbo yung asawa ko dun sa supermarket. Dito sa likod lang ng bahay ni Matanda. So, nakabili siya ng dalawang ganito. So, ready na siya. Nag-pray na ako guys ha. Nag-pray na kami ni Bihot. Kasi wala dito si Bihot eh. Nandun sa kabilang bahay. fifteen days siya doon na matutulog sa kabilang bahay para samahan si Rory. Kasi yung uh, amo ni Rory nandun sa bakasyonan. So, si Bihot doon nagbabantay. Kaya tama lang na idinaan niya ito sa akin. And then, bumalik na siya doon. Oh, ayan, naka-uniform pa nga ako. Hindi pa ako nagbihis. So guys, nanahimik ako sa vlog, no? Kasi unang-una, longest time talaga sa summer, mahirap ako makatiming ng oras na pwede ako mag-vlog. Kasi hindi ako makapag-stay sa computer habang ang matanda ko ay uh, gising pa dahil kailangan nga nasa tabi niya ako kaya hindi ako pwede mag, mag-vlog. So kung magbablog naman ako pag akyat ko gatong oras na mga eleven o hindi na kaya ng power ko. Ngayon nga, inupuan ko kayo dahil uh, gusto ko lang i-share yung, yun nga, yung sinabi ko sa inyo na six digits sa sahurin ko pero wala akong gaanong ginagawa kundi sa oras lang talaga yung napakahaba na nga antayin mong oras pero yung sabihin mong busy ka. Hindi, hindi, hindi ganon. Yung oras lang, napakahaba. So, kamusta naman? Uh, kahit na nanahimik ako, I'm observing what is happening in our country.
Napakaingay ng impeachment, di ba? Kahit uh, sabi ng iba, coma na, nasa deep coma na. Alam niyo ba guys, yung narinig ko yung deep coma, yung impeachment. I remember my husband, kasi yung husband ko noong naaksidente sa Pilipinas, sinabi ng doktor na your husband is in deep coma, malalim na pagtulog. Yung mahimbing, mala, may mahimbing, meron pang mas mahimbing pa. Kumbaga, deep sleep, naka-deep sleep, malalim na tulog na hindi natin alam kung kailan magigising. So same with the impeachment of V P Sara, na kumbaga in-archive nila, ibig sabihin nasa deep sleep na siya. Ang iba nga, sabi ng mga ibang vlogger, the impeachment is already dead, but, but not yet buried. So dead na siya pero hindi pa siya inililibing. <laughs> Grabe no ang mga terminologies. And I'd like to congratulate uh, Sen Marcoleta and Sen Cayetano for the job well done. And so with Imee Marcos, di ba? Uh, talagang buong tapang nila inihayag yung kanilang mga saloobin laban sa Congress. Kaya we're very happy na syempre si Inday Sara sa daming problema ni V P, kabawasan ito sa kanyang mga iniisip. Ang hirap maging multitasking kasi a mom, a vice president, and a, and a daughter to a father who is who is um, detained in Hague. So it is not easy for the V P Sara to go and come and go from the from the uh, Netherlands. Mahirap 'yon. Kaya ano talaga, powered, uh, empowered woman talaga si V P Sara. Kasi na-handle niya ang lahat. Multi. And of course, uh, we would like also to extend our gratitude to the Iglesia Ni Cristo for the support sa ating YouTube channel dahil sa kanila ay talaga naman um, nagkakaroon ako ng views. At syempre sa kay Cong Marcoleta, now a senator, na hindi ako nagsisi at sana nga hindi ako biguin o, o hindi tayo biguin dahil unang salang pa lang sa kanya sa Kongre, sa Senado ay uh, nagpakitang gilas talaga siya. Yung may mga may mga ano, may mga issue na keso nagdi-deny na Duterte, not a Duterte bloc. Pero in my point of view, um, it is not offensive. It is not an offensive statement from uh, Sen Marcoleta kasi first of all, alam ko kasi noong nangangampanya pa lang siya, he's always mentioning on um, on his campaign that he is not a Duterte, or he is not a P D P pure, but he's only adopted and he will remain independent. Kaya wag na natin kulayan.
Mm. Kain tayo. <laughs> Huwag na natin sana kulayan yung kesyo, uh, walang utang na loob kasi nanalo na, tas ngayon dinideny na hindi siya Duterte Bloc. Diba? Yung iba tao talaga, let him do his job as Blue Ribbon um, chair. Huwag natin husgahan, di ba? Pasalamat tayo siya yung nag-motion to dismiss na hindi na, do hindi natuloy, motion to archive, pero motion to archive is just similar to um, similar to ano, basura, di ba? So, it's always good to, ano, to, to, to give the benefit of the doubt to our Senator Marcoleta. Guys, ang sarap ng dinner ko, oh. Ayan, oh. Sorry guys if I'm eating in front of you. eleven na kasi. Anyway, kahit gabi na ako kumain, gulay lang naman to. Hmm? Mga hilaw na gulay. Kaya no problem. So, ganun po. Um, huwag na natin bigyan pa ng kulay para magtrabaho siya ng, para magampanan niya yung kanyang trabaho. Pero anyway, hindi naman kasi siya nagpapatinag eh, di ba? Hindi nga natinag kay Sotto, nung sinabi siya ni Sotto na <laughs> kapag ano daw, tumatakbo na mabilis. Ay, hindi ko, hindi ko na ma-recall. Ah, ang tumatakbo na matulin, kung matinik ay malalim. Diba sinagot siya? Sinagot niya na hindi siya tumatakbo ng hindi nagsasapatos, kaya hindi siya matinik. O, di ba? That's a, that's a big punch to, ano, to uh, Sotto. Mm-hmm. Pero ayun, maraming salamat sa inyo. Pasensya na hindi ako humarap ako sa inyo na parang nude. <laughs> Hindi nga ako naka-lipstick kasi kakain ako. Kaya matatanggal lang yun. Ang sarap nito.
Para sa mga nagdidiyeta, kung ganito araw-araw kainin nyo, hindi kayo tataba. Tulad ni Bihot, dapat ganito ang kanyang kinakain araw-araw.
No, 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 no.
Para hindi siya tumaba. So yun po. Maraming salamat sa inyo. At nag-attendance uh, check lang ako kung okay pa ba kayo dyan at kung okay pa ba ako. So shoutout po kay Miss Emmy, kay Miss Linda, kay Ka Eric, at sa lahat po, kay Sir Julius, at sa lahat po ng mga naliligaw pang manood dito sa aking mga pasumpong-sumpong na pag-upload ng video. So kakain muna ako. Bye-bye muna. Bye.